Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ay tanging pipiliin ko.
Curse, Rhyme, Family.
Sana ay mahal mo rin ako.
Kung may pagkakataon na kaya kong baligtarin, na ikaw ang nasa tabi at ikaw ang mamahalin. Kaso di magaganap kaya kailangan tanggapin, dahil ako may ibang kasama kaya kailangan ko tong harapin. Bakit ba kasi nung araw na ako'y nalulumbay ay hindi ka dumating nung ako ay nag-aantay? Baligtad ba teka, ako lang ata ang nagkamali, dahil nung palapit ka na ako atay nagmadali. Sa pagkakataong ito ako lang ang dapat sisihin, nag-iba simoy ng hangin na huli ang pangitain. Binigay ka niya sa akin kaso di ko natanggap, kaya pangarap mapasakin ay isa na lang panggap. Ito ang pagkakataon para iyo nang marinig na kahit merong iba, ikaw pa rin bukang bibig. Ikaw ang bago kong mundo dahil sa'yo na umiikot. Pangalan mo sa puso ko hindi na malilimot.
Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ay tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako.
Malaya. Oo, kung malaya lang ako, ikaw na sana ang kapiling at ang nasa tabi ko. Pero malabo na mangyari dahil ako ay may iba. At kung malaya lang ako noon, di sana sakin ka. Napakahirap abutin ng pag-ibig na wagas dahil ako'y nasa baba at ikaw ay mataas. Eto ba ang gantimpala na iyong ibinigay? Halos ako ay mamatay, lagi na lang nalulumbay. Bakit ba ako ngayon ay nagmumukhang tanganan dahil ba mahal kita o meron akong iba? Napakamalas nga naman dahil ngayong ka dumating ang isang babae na di nais kumakapiling. Mahal kong alam mo lang ay talagang napakasakit. Kahit ako ay may iba, ikaw pa rin ang nasa isip. Sana ako ay makalaya sa kinakasama ko at ikay mamahalin, sana mahal mo din ako.
Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ay tanging pipiliin ko. Sana Ay mahal mo rin ako.
Kung malaya lang ako, isisigaw ko sa mundo na mahal lang nga kita, kaso dito totoo. Dahil meron akong iba pero ikaw ang natanto. Bakit ba nang umpisa hindi tayo nagkatagpo? Kaya simangot ang muka nung tayo'y pinaglayo. Nang tadhana na ito ngayon di makakatayo. At ako'y gulong-gulo, di ko alam ang pipiliin ko. Kasi gusto ko dyan sa piling mo, hindi sa piling niya. Bakit nga ba ganito ang aking nadarama? Nakakapanghinayang ka, sa iba ka napunta. Sobrang napakasakit dahil wala na talaga akong magagawa dahil kasama ko na siya. Ngayon isisigaw ko na ang aking nadarama na mahal kita sinta kahit na meron kang iba. Kung pwede lang balikan ang mga nakaraan, nung kapiling pa kita, di na sana nasaktan.
Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ay tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako.
Mahal, gusto ko nang putulin ang ating nakaraan. Buhat ang malaman kong iba palang nagpagaan. Diyan sa mundo mo na kay bigat kahit kaipasan. Ang iniwan na sakit dama pa rin sa harapan. Magmula sa likuran, kitang-kita ang pruweba. Parang pilit na pumasok sa masikip na kuweba. Manggagamit mandoloko, pes ngayon na itsapera ka na sa mundo ko, parang nasira na tersera. Ang mga pangako mo, hindi mo na nga natupad. Gusto ko ngang bihisan ang dating anyong nakahubad. Bagamat bulag-bulagan ako sa mga nangyayari, di ko nagawang pakinggan ang kanilang sinasabi na meron ka daw iba at hindi na daw ako. Ang sabi ko sa kanila, sino bang niloko nyo? At maya-maya may darating at bigla magsasabi, totoo, iniwan ka na niya't sumama sa lalaki.
Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita.
Paalam.
Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ay tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako.